Oh, sira. Okay, so ito, aircon ang problema. So <laughs> sabi ni sir, nagpapalit lang daw siya ng alternator belt. Eh wala nang lamig yung aircon niya. Yan. May blower naman siya dito guys. May blower siya. I-on mo yung kanyang ano, nagbabago yung RPM niya. Ibig sabihin ay may freon pa din siya. Yun yung mga timailhan guys na may freon pa yung ano nyo kung nagbabago yung RPM kapag ino-on nyo yung AC. Ay, sa mga semi-wagon ito. Ordinary ito, high rope.
May nabalik ang pambelt ano sa pambelt alternator sa
High rope, yan. Pero yung body niya, yung taillight pang wagon. So, ayan, tingnan nyo, subukan natin. I-start natin. Ayan. Yan. So, on natin ng aircon. Yan, on natin ng AC. Tingnan nyo guys yung RPM niya. Ayan. Ibig sabihin, may freon yan. Yan yung timailan na may mga freon pa. Ang problema lang talaga nito guys, yan, hindi na ibalik yung kanyang alternator, air compressor belt. So, di ba siguro na sobrang adjust, naputol. Ayan. Ayan, wala na. Oh, di ba? May problema itong aircon niya. Ay, lagot ngayon.
Eh, na,
May problema talaga ang aircon nito.
Eh, binabalik ng pambelt eh.
Wala.
Imposible lang na may aircon na pag ayaw nila, wala na balik.
So, kakabitan natin ito ng ano, may play.
One to on. Kung sa inyo yung ibalik ang pambelt na aircon.
Yan. So, ayan guys, mas lumala yung problema natin. Alam niyo yan, no? Sunog na yung kanyang ano, kanyang pulya, pati yung bearing, tsaka lost thread yung bracket. So palit na lang tayo ng compressor kasi ito ayaw na mahugtan eh. So wala, tanggal tayo. Palit lang tayo ng compressor, diretso na. Siyempre, drain mo natin yung freon. Ayan. So, drain mo natin yung freon para pagtanggal natin ng ano, tube niya dito ay walang sasabog.
So, yun. At tatanggalin natin ito ng compressor niya. Ito lang ang pagtanggal nitong compressor. May bracket yan, dalawang bolt sa ilalim. Tapos ito, yung bracket niya, pinaka-bracket niya dito. Okay. Yan, so natapos na natin. Ayan, ang labasan ng hose, no? Nagmumoist. Sabihin, sa sobrang lamig. Ayan, guys. Ayan. Okay. So, tingnan natin sa loob. Ah, sobrang lamig na guys. Ah, mamaak mong yun. Na ito. So, ayun. At nangyari, nag-replace tayo ng compressor. So, ayan yung compressor niya guys. Sunog yan. Napakatigas ikutin. Bearing at saka ano nitong problema niya. So, loose thread man kasi dito niya. Di replace lang tayo ng buo. Okay. So, mura lang naman ito. Mabubutas lang ang bulsa ng may-ari. <laughs> Okay, so nagti-trip off, trip off na yun siya guys. Pag sobrang lamig na sa loob, automatic nagti-trip off siya. Nag-off yung kanyang ano. So napakalamig ng tubo. Basa oh. So, yun ang palatandaan na good yung compressor niya. Or kanyang aircon system. Ayan. May tubig. Matay tubig kamay. Ito, tubig oh. So, tingnan natin kung may leaking. Kasi may dito yan chine-check. Ito kasi yung pinalitan natin. Hindi na tayo nagpalit ng o-ring. Wala namang palitan. Tsaka okay pa naman yung o-ring niya. Yeah. Ah, Jas! Asa na? So, liligtas muna natin. May leaking back job. Yan. Wala namang bumubula. So, okay na. Okay na. Ayan, so finish na ito. Saka, tingnan nyo guys ha. Wala nang ingay yan. Mamaya-maya, magti-trip off, trip off na yan. Ah, palitan talaga ng fuse pala. Okay, napakalamig nito. So, yun lang sa mga D64B.
Okay, so tapos na. At uuwi na si sir.
Salamat.
Yan, ano masasabi mo, sir?
Ala, sobrang lamig. Parang nasa ref.
<laughs> Nagamuhis ko do. Grabe katugnaw ginay, no?
Oh, bugnaw yun.
<laughs> Sige, sir.
Tama na.
Salamat, sir. With warranty na, sir.
Okay.
<laughs> Okay, tapos na, guys. Aircon.